Sir Rover, saan ka pupunta?
Hi, madam!
Saan ka pupunta? QC?
Uwi na ako kasi may event kasi diwata sa Quezon City Circle mamaya 4 eh. Ay sa ano sa Quezon City branch.
Ah, QC. Oh, QC, di ba?
O tapos sa alas sa 3 naman nasa Quezon City Circle kami.
Alas 3?
Magsumba.
Alas 3? Hmm.
Uwi muna ako kasi may bigas ako.
Nanalo ka?
Oo, nanalo ako sa puso ni Diwata.
Ah. <laughs> Giingat.
Ingat, madam!
Ah. <laughs> Ayun, umuwi na si Rover. Rover Ranger. Mga madam. <laughs> Madam Guapa.
Diwata ako.
Madam Pilang. Busy si Madam Pilang. Daming kumakain, oo. Madam Pilang. Cashier Pilang. <laughs> Madam Frenny. <laughs> Ay, nag-live ka? Ah. Pa. Ipasok ako. Ikot muna ako. Ikot ko sila. Ayan, wala masyadong parkers dito. Ngayong oras, sa mga oras na ito, wala pa masyadong parkers. Tara, pasok tayo. Ang ganda ng sombrero mo ah. <laughs> Bago yan. Ah, hairnet din. Yan, mga naka-hairnet yan ah. Oh.
Wala si Fiona ngayon. Tara, pasok tayo. Tulgon ko. Saway Vlog! Saway Vlog! Bungol na si Pasaway Vlog. Pasaway Vlog! Kaway ka din. Absent ka kahapon ah. Excuse me, sir. Ay, ayan si Diwata. Ayan, lumabas. You know, dali, bilisan niyo. Nagpa-picture. <laughs> Ang ganda ng corona ni Madam Diwata.
Sir, ay ma'am, baka pwede naman sa mga bike namin.
Sige po, wala pa naman yung mga tao mo na kumakain ata eh.
Oo, sige.
Picture lang tayo, hindi ako magbablog ngayon kasi may restrict yung account ko.
Ay, na-restrict. Bakit na-restrict? Sa YouTube. Ay, nako. Yeah, picture. Ah, full. Kailangan ko lumayo. Oh. <laughs> Ah, yan, full na.
Thank you. Thank you. Na, sige.
Madam Diwata, mag-open ka daw sa Laguna.
Yes!
Wow. <laughs> Ang galing.
Open na ng open sa Laguna, yung mga iba pang lugar.
Wow. Sa Cavite din, Cavite.
Lahat na yan, lalagyan natin Diwata Pares.
May event ka pala ngayon sa QC, Madam?
Wala naman. Ano lang yun? Meeting-meeting lang.
Ah, meeting. Yan, si Madam mag-o-open na pala sa Laguna. Isusunod ang Cavite.
Sige ho. Yeah. Yeah.
Yan, yan. Magpapapicture kay Madam Diwata.
Siyempre. Kailangan, mamaya ng shout out. Huwag muna shout out. Picture picture lang muna tayo. Mamaya ng shout out.
Nakita rin kita!
<laughs> Ayan yung grupo ng banda.
Tagal na kita hinahanap!
<laughs> Yan, picture na.
Rida! Hindi, papa-video greet lang kami.
Pwede daw picture.
Okay lang ba? Diwata, papa-video greet sana kami.
Ano ba gusto mo? Lilipas din yan?
Hindi, papa-video greet lang kami.
Or ano?
Sabay kami, Diwata, yung mga bike namin, dala namin, oh.
Ay, mga bike namin, Diwata, oh.
Mga bikers.
Papa-picture tayo lahat, oh.
Mga bike natin. Yung bike natin sa ano ba?
Wala, yun nandun, yung nakaparada sa dulo eh.
Mga customized na.
Oo nga, okay lang ba?
Huwag nyo na iharang kasi mga dadaan mga bike. Alam mo naman dito.
Hindi, sa ulo na ano. Yun, no? Bagay. Nakakorona man, baka.
Ay, corona.
Naagaw ko yan.
Diwata, papa-video greet lang ako eh. Sige, ang mga kupal namin.
Sige, sino mga kupal na yan?
Ayun. Sasabihin mo lang, Diwata, bawal ang kupal eh. Rida, di ba bawal ang kupal?
Bawal ang mga kupal ha. Doon kayo sa far away.
Oo, oh, yan ha.
<laughs>
Sabi nga ni Rida, bawal ang
True, kupal.
True. <laughs>
Bawal, bawal. Sabi kayo, mapatira na kita.
Ano, picture.
Ikaw, ano sa'yo?
Salamat.
Ito, picture.
Anong shout out? Shout out Paiste Family. Ingat po and God bless.
Yari ka ni Tanggol.
Picturean mo kami.
Tambalos los.
Tama.
Sana mawala ng mga los-los na dito.
Ito, pila na yung ano.
Sa kupal.
Pila na yung nagpapapicture.
Ay, muna, hindi siya naka. Ayan, sige.
Ayan, Idol Diwata, nandito kami, BBM Sara Riders.
Yeah, nandito na kami!
Kakatapos lang. Tapos na namin, Idol, mag-volunteer sa Dolomite.
Ay, hello, mabuti naman nag-volunteer na tayo.
Kakain kami, sabi ko kay Boss Alvin TV, kakain kami sa Pares Diwata.
Hello!
Kakain na. Thank you, Idol.
Okay.
Ah, grupo ng ano.
Mamaya mabas na naman ako sa pinagagawa nyo, ha?
<laughs> Ikat na.
Normal lang yun.
Sikat ka ngayon, Idol eh.
Hello, Bicol, shout out! Mga Bicolano, Bicolano, marahay na aldaw, mga uragon sa Indog Gabos.
Ang swerte ng BBM na kita natin si Idol.
Ay, hello. Sige, picture tayo. Tambal tayo, ngayon naman 3 pictures na tayo.
Ay, sorry.
Oy, kain muna tayo.
True!
Tururo.
Bye-bye, sige, ingat, ingat.
Idol, pipila na kami ha.
Yung corona po, kailangan hindi nila maagaw.
Makakatikim ng ano? Makakatikim na tayo ng chicken, Chicken Joy.
Ayan, ang daming nagpapapicture. Mga supporters ni Madam Diwata.
Diwata, papapicture kami.
I-vlog natin siya pang reels. 1 minute. Okay lang? Okay lang, sige.
<laughs> Frida. Ay, ang ganda ng bike. Wow.
Tayo na namin makasama namin ah. Ay, nasa na?
Ganda ng mga bike oh.
Siyempre may corona ako, di ba dapat naka-crown? Sa videographer ko.
Ako na be. Sam Diwata. Ako na mag-video.
Hey, come on everybody, sing together with Diwata. Oh!
Ay, may sound.
Come on, sabayan niyo ako. Charing.